Yung umpisa, including po yung video.
Ito yung sinasabi ni Attorney Claire na uncut daw yung video. Ano?
Yung video na may mga sound effects pa na para talagang maladrama ang dating. At nais lang po na sana yung gumawa po sana ng video ay hindi po na-cut or na-splice.
Sinasabi ni Attorney Claire sa pag-aresto ni Pangulong Rodrigo Duterte ay na-cut daw po yung video. Mamaya ipapanood natin kung cut nga ba.
Napakita rin po sana kung paano naharas ang kapulisan habang isinasagawa po, no, ang pag-aresto,
Hindi daw naharas.
yung pagsiserve ng warrant of arrest kay dating Pangulong Duterte. Sa ating palagay, naging
Mamaya titingnan natin kung hindi nga talaga naharas. Ano?
hindi kompleto, no, yung paglalahad, lalong-lalo na sa video. Okay, sabi niya, bakit natin isinuko ang Pilipino ba o dating Pangulo? Ang dating
Dito mga kababayan, ano, lumalabas talaga yung kasinungalingan kung sino nagsasabi talaga ng totoo. <laughs> Malinaw yun, ano? Kung sino nagsasabi ng totoo.
sa isang dayuhan. Ito naman po ay nasa batas, RA 9851.
<laughs> Okay, titingnan natin yung tinutukoy niya na video, no?
Ay, sir, anong, give me ano yung plano lang, plano.
Ito yung sinasabi na uncut daw yung video, ano? Ngayon, panoorin natin kung uncut na.
Oh, no, sir, salubungin lang namin, sir.
Yung warrant, sir, si sir niyo.
Hindi, sir, may taga-PCTC. May taga-Interpol.
Ah,
Oh. Di ba?
Interpol.
Yes, sir.
So kayo ang lead, ano, sir?
Yes, sir, yes.
Kumusta kasi, sir? Sige, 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 sir.
Ito yung sinasabi na video ni Attorney Claire ng Palasyo na cut daw yung video, ano?
A warrant of arrest. So, you will just have to pay. Kung hindi ako papayag, kung kakampi ka dyan sa mga puti, you better go back to them and have the legal.
<clears throat> Ito yung video na sinasabi na uncut. Uncut nga ba? Kaya mahaba to eh.
I am a citizen of this country, a former president, and you show me a piece of paper and you're asking me to go with you. That is a serious illegal detention.
Former President Rodrigo Duterte cries out
Oh. Sinasabi nga ni Pangulong Rodrigo Duterte na illegal detention.
illegal detention at Villamor Air Base after he was served an arrest warrant from the International Criminal Court. The former
Uncut nga ba? Dito malalaman natin kung sino talaga yung nagsisinungaling ano.
president was arrested upon his arrival at the Ninoy Aquino International Airport on Tuesday, March 11. Duterte's arrest came amid a case before the International Criminal Court for alleged crimes against humanity during his administration's war on drugs.
Oh. Uncut nga ba? Attorney Claire? Claire talaga. Kung sino nagsisinungaling.
For and against you in the court of law.
Oh.
And I want to ask you, sir, if you understand
Titingnan natin dito kung wala nga talaga daw panghaharas. No, wala daw, hindi daw hinaras sa pag-aresto.
his rights.
I, of course, coming from you, it's very clear.
Now that you are asking, sir, for the basis of the warrant, the ICC had issued a warrant pursuant to Article 25(3)(a) of the statute for crimes against humanity and pursuant to Article 718 of the same statute for murder, sir.
Kaya binasahan niya ng Miranda rights.
Buhay ito, sir. Buhay ito, sir.
General, hindi po yung sinabi. Sana nakaprepare po kami. Dinala namin ang mga gamot na kailangan.
Sir, this is a police operation. Sandali mo na, sir. Ulitin natin ulit, sir. Ha? Sandali muna, sandali muna. Back to square one, square one.
Dito mga kababayan, lumalabas talaga ang kasinungalingan ng pamahalaan. Ano? Lumalabas ang kasinungalingan ng pamahalaan at ni General Torre.
I hereby say,
Kung, ay, sir,
issued a warrant pursuant to Article 25(3)(a) of the statute for crimes against humanity and pursuant to Article 718 of the same statute for murder, sir. Buhay ito, sir. Buhay ito, sir.
General, hindi po yung sinabi. Sana nakaprepare po kami. Dinala namin ang mga gamot na kailangan.
Sir, this is a police operation. Sandali mo na, sir.
Police operation daw, ano?
Ulitin natin ulit, sir. Ha? Sandali muna, sandali muna. Back to square one, square one. I hereby say, I place the former president under arrest.
Titingnan natin ano. Ang cut ba? Nakat ba? Wala, hindi ito cut ano. Buo to.
The reason why, sir, is For you to choose three people to accompany PRRD to the plane. May bus dyan. And you will be the plane.
Mamaya makikita natin ang karahasan, no, sa pag-aresto, no?
Charter flight.
Nagrereklamo ang Malacanang na cut daw yung video. Ayan, may video si Fajardo, yung tagapagsalita ng PNP.
Ma'am, the hardware?
We need to know, please, information where you are bringing.
Makinig mo. Wala sa immigration, ma'am. Tagalogin na natin.
Sabihin nyo kung saan siya dalahin.
Hardware.
Just invoke Article 59. Bakit hindi yan magawa-gawa?
Attorney,
Yeah, that's precisely the point that I'm saying.
O, sinasabi ng abogado ni Attorney ni Duterte yung Article 59 ng Rome Statute, no?
Huwag kayong mag-ano, huwag kayong, please, bawal hawakan.
The right to counsel
O, tingnan mo. Sisimulan na nila.
is something that has to be observed and respected.
O, tingnan mo yan. Abogado, gaganunin mo. Wala namang ginagawa. Pinapaliwanag lang yung Article 59 ng Rome Statute. Tingnan mo si Torre kung anong ginagawa. Diba? Oh. Hinahablot nila ang abogado, oh. Oh. Oh.
Yung mga
Oh.
tanungin ko kayo, anong kasalanan ko? Katanungan.
Pati yung security mamaya ni Duterte, ano?
Kayo, nandito lang kayo lahat. Ikaw, tanungin kita, Torre, anong kasalanan ko?
Hahatakin din nila. Abogado yan, gaganunin nyo. Hahatakin nyo. Legal counsel yan.
Hihilahin ko yan. Hihilahin ko yan. Ako maniwala ka, hihilahin ko yan.
Oh, tingnan mo, gagawin nila, oh.
Hihilahin ko yan.
Is that our intention?
You have to kill me to bring me to
Yung nakaitim mo. Oh. Oh. Yung nakaitim hinahatak nila na wala namang ginagawa. Di ba? Walang ginagawa yung tao.
Ang anak ko pupunta dito.
Yes, sir. Hindi papasukin, sir.
Hindi ninyo. Ikaw.
Oh, kita mo, si VP Sara hindi pinapasok. Na yun daw ang magiging lawyer ni Pangulong Rodrigo Duterte.
Yes, sir.
Hindi mo Sinipin mo pinapasok.
Upon my order. Yes, sir. Upon my order, sir.
Ang sabi ko, ang abogado ko, ang anak ko na babae.
They can visit you at your detention center, sir.
Hindi nila ako pinapapasok
Oh, di ba?
dito sa airbase. Nakiusap ako kung pwedeng makausap ko personal si former President Rodrigo Duterte para mabigyan ko siya ng
Yan ba yun ang cut, yung cut na video na sinasabi ng palasyo? Dito mga kababayan, maliwanag sa sabaw ng pusit, no? Kung sino talaga yung mga sinungaling, ano?
instructions and then makabigay din siya ng instructions sa si General Marbil daw ang in charge ng buong Villamor.
Sana all, pulis na yung in charge sa Villamor Air Base. May ganun?
Military Air Base. Saan ka ba naman nakahanap ng military air base na Chief PNP ang in charge at siya ang nagsasabi kung sino ang pwedeng pumasok at hindi pumasok?
Oh, dyan pa lang may mali na, no? Parang binaliwala nyo yung pamunuan ng Air Force, ano? Di ba?
Highest official dito sa ating bansa. Pero parang pamumulitika ba ito? Sa tingin niyo?
Alright, oo. Very much
Oh. Kahit mga kababayan, kahit ako, kahit yung mga ordinaryong tao, ay alam ang political motivation nito ng mga pangyayaring ito, ano? Kaya sinungaling talaga to mga loko na to.
Politika ito. Kahit ang ibang bansa nagsalita na.
Oh. Alam mo, plano talaga nila to eh. O yun yung hinatak ko, yung security. Yan yung lalaki ang hinatak eh. Ni general ng mga pulis. Tapos yung isang abogado ni Duterte.
Oh. Diba? Kaya dito lumalabas yung kasinungalingan ng mga taong gobyerno, ano, sa pagkakaaresto ni Rodrigo Roa Duterte. Ito pa malupit, yung sinakyan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagkakaaresto ay bayad pa ng gobyerno. Binayaran ng gobyerno, kinuha sa pondo ng taong bayan. Di ba? Kung makikipag-cooperate man lang kayo sa Interpol, bahala ang Interpol mag-provide ng sasakyan nila. Di ba? Kayo ang aaresto. Di ba?